Yun mga guys, at nandito tayo sa ano, kabundukan at natimingan natin si Rolling Malunggay. So bumili tayo ng pagmemeriendahan natin. So ito pala, pag nakaikot sa lugar nyo, dito kayo bumili sa Rolling Malunggay na ito. So, masarap. 5.20. So ito yung ano, ito mukha ng ano. <laughs> Shout out ka ba sa mga tanan ni mga suki? O, Bisaya ito.
Shout out dyan sa mga na ang lahat ng mga nasuki ko dyan.
Oh,
O, dito na kayo bumili kay Arman Pandesal.
Arman Pandesal. So araw-araw kang umiikot, Umaga at saka hapon.
O, 5.20. O, araw-araw, umaga at hapon.
So ito, pag nadaan sa lugar ninyo, bumili kayo nito. Siguradong masarap. Ayan. So talagang siguradong mainit. So yun lang mga guys, at maraming maraming salamat.